Guys, tignan nyo ha. Ang daming ibon na naman. Mm. <laughs> Ang ganda na habang nagkatatapos lang tayo eh, may lumilipad-lipad din. Nakatapos na kami ng pagdating ko kanina guys, dyan pa sila. Hanggang dito pa sila dyan. Nakita nyo yung jacket ko, ayan. Hanggang dyan lang sila. Nagdala lang kasi ako ng pagkain dito guys eh. Ayan. Nagdala lang ako dito ng kanin para wag na daw silang umuwi. Sila yung tumawag. Dalhin ko lang daw yung kanin doon para daw wag na silang umuwi. At dire-diretso na yung pagtabas. Ayan. Sino yun? Ah. Baini. Ayan. Dito daw, simula dito sana tapos namin natabas. Ayan, hanggang doon. Sa may linya na lupa doon. eight meter daw to. eight meter kahaba. Ganun. Ayan. So, pinatigil ako dyan banda dahil daw doon is yun na yung doon banda hanggang sa dulo doon ay ano na yun, yun na yung uh, palay na mabango gani guys, na pag niluluto mo mabango. Ah, uh, yun.
ल्याइदिएन पनि आएन नजर निकाल्यो होला।
Gumawa ako ulit ako ng bahay-bahay ni R J. So habang nandito kami, gawa lang tayo ng bahay-bahay ni R J. Oy! Oo! It's okay! Uh, stand up! <laughs> Stand up! Hindi yan siya umiiyak pag nadadapa yan siya guys. Tatawa lang yan tapos ano naman. Ayaw, dira! Dira agi sa baba. Oh, diha. Wala, hinay lang lakaw. Oh, hinay, hinay. Ayaw ligid. Asa? Dili uy. Ay lagi sige lakaw kay wala ka nag-jacket ba kay init. Ayaw sige lakaw kay init. Diri ra ka eh. Ay guys. Ayun, ang layo na nang natapos namin na. Ayan na. Andito na kami.
Sila na biyanan ko dito pa, pero ako andun na sa dulo. Doon ako sa gilid guys. So, ang ganap dahil mas maputik dito yung lupa at may tubig pa talaga pag maaapakan mo. Kaya, ang ginagawa ko, medyas ulit. Ayan. Medyas ulit yung gamit natin, day. Papakita ko sa inyo yung tawag dito eh. Yung ginagamit namin pang tabas. Lamig ng tubig buyag. Ayan, dito na ako. Nilinya ko lang yan sa akin dito. Ayan. Ayan, tubig pa talaga. Hirapan tayo dito, day. Ano? So guys, ang medyas talaga ako no dahil makati yung paas pag ano ba, siyempre makati naman tong palay no. So doon, med, doon sa dulo, medyo hindi pa siya basa no. Maputik siya pero hindi, walang tubig na ganito. Pero dito, nako, tignan niyo yung tubig. Lalo na kapag dyan man daw. Um, ito yung ginagamit naming garab guys, oh. Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano ako magapas.
त्यो सुक्दैन लिनु
So ayan guys, papakita ko sa inyo ha.
सुक्ने हामी छोडिदिन्छ।
Ano yung karak nito, chiso chiso ma.
अनि यता यता राख्नु परेन।
So guys, ganun lang magtabas. So ayan. So tatapusin na muna namin ito guys. Hindi na muna ako magbibideo dahil kailangan bilisan yung trabaho guys no, para matapos din to agad.
Hi guys, magandang hapon, magandang gabi. So ayan, uwi na kami. Galing kami sa aming palayan na naman syempre, ayun. So bukas, salamat matatapos na yun talaga bukas guys, no. Pero hindi pa rin natatapos yung ano natin. Laban sa palayan. Mag-aano pa tayo, magtatali pa tayo pagkatapos. Bubuhatin na naman, ipagsama. Ayan. Mm. So, diba? Padilim na saka bago lang kami makakauwi. Mm. Ang daming ano nila auntie, alaga. Oo, oo, oo. May lumipad pa pistol. <laughs> May lumipad, lumipad pa to. Akala ko punta sa ulo ko. Ay. Tignan niyo guys ah. Puro dilaw. Ayan naman sina uncle. Tapos na yun na Patricia sa kanila kanina. Hmm. Hmm. Hapon na hapon na talaga.
पानी नबजाएर त।
Ayan yung bahay natin guys. Yan sa mga binan ko. Hmm. Ang ganda ng palibot, day. Huh. Wala pa tayong oras na mag-picture-picture dyan. Kasi, hmm, busy tayo pala yan, day. Eh. Grabe. Nanakit yung mga baywang. Buong katawan talaga. Lalo na kapag umaga bumangon ka. Ay, nako. Kasakit ng katawan. Ha? R J? <laughs> Nasaan naman gidala?